Hi guys, good morning, and kakagising ko lang and tara kape po. <laughs> Nasarapan ako sa kapeng ano, San Miguel. Sarap. Hello, may pili. Ito yung gusto ko guys, oh, yung pili kasi mas madali siya buksan kapag ano, pinapaarawan mo. Papakita ko sa inyo. Ayan siya guys, oh. Ang sarap niyang pili na yan pag ganyan para mas madali mo siya mabuksan. Siyempre guys, hindi tayo papayag na hindi ko to tatry, no? Dahil matagal akong hindi nakauwi ng Bicol, kaya titikman natin to. Nawala sa Cavite to. Ayan oh. Sabi ni Papa, dahan-dahan lang daw pagpukpok. Alam ko kakaano lang nito eh. Kakabilad lang. Hindi pa siya ano eh. Ang hirap. Ah. Loh, ayaw pa bukas. Ano ba yan? Paayaw naman! Hmm. Ayan. Ito na. Ito na yung almusal ko. Mm. Mm. Sarap ng pili. Mm. Ano siya? Malinamnam. Parawin ko muna to para mas madali siya mapukpok. Sarap. Hindi siya nakakasawa. Buti na lang guys, maganda yung panahon dito ngayon sa Bicol. Tingnan nyo. Sarap tumambay pag ganito yung lugar. Sobrang tahimik.